Tanghaling-tanghali nitong Miyerkules ay nagpaulan ng kilig sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Dumalaw nga ulit sa It's Showtime si Paulo Avelino. Tila may bisita ang actress na si Kim Chiu sa It's Showtime stage nitong Miyerkules. Dumalaw si Paulo Avelino sa It's Showtime stage at sabay na bumati sa madlang people kasama si Kim Chiu.
Wow.
Kasama si Kim Chiu at Paulo sa What's Wrong with Secretary Kim at Linlang. Tatandaan natin, nakaraang araw lang, grabe ang support ni Kim Chiu sa pelikula ni Paulo. Spotted si Kim Chiu sa red carpet premiere ng bagong pelikula ni Paulo Avelino kasama si Kylie Verzosa na Elevator. Kaya naman, di mapigilan ang hiyawan ng mga taga-suporta nila ni Paulo at Kim. Hapon, Miyerkules, nag-guest si Paulo Avelino sa It's Showtime para i-promote ang kanyang pelikulang Elevator na palabas na sa mga sinihan. At grabe, mismong si Kim pa ang nag-introduce kay Paulo at kilig na kilig ang madlang people sa pagpasok ng binata sa estudyo dahil parehong puti ang suot nila at parang nakakupol silang dalawa. Quiz naman ng iba pang mga host ng Kapamilya Noontime Show na sabay silang bumati sa viewers ng What's Up Madlang People. Pinagbigyan naman ng dalawa. Kilig din ang kunwaring pag-fall ni Kim kay Paulo na dahilan para tuksuhin siya ni Vhong Navarro na na-fall talaga siya sa kanyang leading man.
Makikita natin na talagang grabe ang support ni Kim kay Paulo. Mega promote siya sa Elevator.
Kahit wala siya sa nasabing pelikula. Ayon kay Kim, maganda at very inspiring ang bagong pelikula ni Paulo. Wish naman ng mga KimPau fan na sana next film ni Paulo ay si Kim na ang kapareho nito.